Magandang araw mga kaantingero, no? Tayo po'y magbabahagi uli ng orasyon. Ang ating ibabahaging orasyon mga kaantingero ay ang poder ng credo. Ito po ay dinadasal araw-araw upang magkaroon kayo ng proteksyon sa inyong sarili, upang hindi kayo tabla na anumang uri ng kulam, barang, tigal po, palipadangin, sumpa at lahat ng uri na elemento. Andito po ang orasyon mga kaantingero.